Hello again, welcome back again to my channel, MERZ T V Vlog. So, ayun nga guys, hinaan ko lang yung boses ko kasi nga may natutulog na bata. Ayun, at masakit yung tiyan niya. Hindi ko lang alam. So, gagawin ko. Ayan, timpla ko ng kape. <coughs> Magkape na kayo dyan, guys. Ako kanina yung inalmusal ko is yung carbonara. So, ayun, hindi ko naubos. Hindi ko talaga kaya. Kasi medyo mamantika siya. So, ayun. Kasi ininit ko lang siya yun. Kaya ganun, lumabas yung mantika niya. So, hindi ko kaya ubusin. Bawal kasi sa akin. Kahit na sobrang sarap. Sarap ng kape mo. Mm. So, busy days today. Mm. Mamaya na kasi mainit. Mamaya, mainit na gusto. So, ayun nga. Hugasan ko muna ito saglit. Yung pinapainom ko kanina, tsaka yung sa bata, no? Hugasan ko lang saglit. Kaya siya yung nakikita. Ay, sorry na. <laughs> Ang sige, sige, ano, ano, ano. Kasi mamantika siya. Mantika yung ano, yung carbonara. Siyempre, nandun yung may bacon siya na ano, tapos may cheese. So, parang naano ko. Nagustuhan ko siya kahapon sana, kaso nga lang, wala akong kutsara kahapon, kaya nag-plastic ako. Plastic yung inano ko, pero busog kasi ako kahapon, kaya ano, hindi ko na nakain ng gabi. So, nilagay ko sa ref, then pinainit ko. Tinistim ko muna siya. Tapos, saka ko, ano, saka ko siya, hmm, trinay ulit. Ayan, tapusin ko lang to kasi gagawa ako ng ah, soup. Soup ngayon. Kailangan ko muna linisin lahat yung nandito sa ano, lababo para maayos yung aking pag pagkilos na. Ako'y maraming gagawin ngayon. Dami kong gagawin. Kasi Lunes. Yung alaga ko naman, ayun, sabi niya matutulog siya. So, sige, para hindi makulit. Maaga kasi siyang nagising. Nagluloko yung tiyan niya, kaya, ayun. Lulutuin ko talaga sayote. Kaya ito mamaya ulit. Hmm. <clears throat> Yan ang gagawin ko ngayon na soup. Kasi may binili silang isda kahapon na siyempre wala ako dito sa bahay kaya ano, ngayon ko lang gagawin. Hmm. Ganyan. Kailangan itong linisin. <clears throat> Kasi hindi naman nila pinakailaman yung kahapon, nilagay sa freezer kaya ganito pa rin. Ayan, kailangan linisin muna bago ako mamaya mag-ano ng tapos lagay ko sa freezer. Yan. Ganyan. Dapat tuloy-tuloy yung tubig ko para ano, malinis siya ng mabuti. Malalaki yung kanyang ano, kaliskis. Oh, malalaki. Kaya pwede ko siyang kamayin lang. Hindi ko na kailangan ng kutsilyo. Ayan. <clears throat> Tapos ibukod ko siya ng tuloy ng plastic para pag uh, ano, lulutuin, hindi na ako mahirapan maghiwa-hiwalay ulit. Ayan, lagay ko sa plastic. <coughs> Tapos ilagay ko sa freezer para hindi siya ano, masira. Yan, ganyan ako guys mag ano, sineseparate ko na yung, uh, yung isda na binili, ganun. Yan. Para sa susunod na kukuha ka, kukuha ka lang ng ganito na hindi mo na kailangan ibabad ulit yung tubig, eh yung ano, yung isda, no? Yun ang maganda. Pagkabili, no, kailangan linisin and then separate na yung kung ano yung kayang ulamin lang that day, gano'n. Every day na dapat nakaganito na para kunin na lang na isang ganito balot. Hindi mo na kailangan ibabad sa tubig para kunin yung isang isda or dalawang isda, no? Yan. Ganyan ako mag ano, ano ng mga isda. Kahit yung mga ano, kunwari, yung baboy, no? Yung uulamin na baboy, ganyan. Kailangan separate ko rin na gano'n para hindi ako mahirapan. No? Tapos ang lulutuin ko ngayon, ano na, sabaw. No? Sabaw. Uh, no?
Ito. Tingnan mo, pinaghiwalay ko pa siya. Ito, isda. Prito ko yan. Yan yung sabaw. Sabaw mamaya. Itong tatlo. Tapos itong malaki, is i-fry ko lang siya. Kainin lang na ganyan. Ayan. Ganyan siya. Diba? Tapos ngayon, pagka-fry ko, fry ko na ito, hindi ko na siya dudurugin, no? Kasi malalaki siya. So, iprito ko lang siyang ganyan. Tapos, anuhin ko na lang ng, uh, sabawan ko na lang siya ng sayote. Yun na lang. Isasama ko yan at saka isang buto-buto na ganito lang kalaki. Okay na siya para masarap pa rin yung lasa niya. Ayan. Ganyan nga ako. Yan, kailangan linisin ko muna yan. Ganyan ako guys, maglinis ng isda. Although wala, wala yung ano ko, yung tinapon ko na kasi yung brush ko. Dapat binabrush ko yan, pero wala naman ako nakita ng something dito na dugo-dugo, no, yung ano niya. So, ayun. Malinis naman siya. Hmm. Malinis naman siya guys. Ayan, ganyan lang. Then, ipiprito ko lang siya na ganyan. Pero yung malaki, prito ko yung ano ng sa gabi na. Kailangan ko lang linisin na mabuti. Ayan. Mabilis siyang malinis kasi malalaki siya guys. O, diba?
Pwede ko na siyang i-fry. Kailangan na natin itapon yung mga pinapanahan niya. Tapos, ilalagay ko na lang sa freezer. Yun. Tatlong isdang malalaki. For the other day naman yun. Ay, tinapon ko pati yung ano. Ayan. Tapos, para hindi naman maksaya sa gloves, no? Gamitin ko na lang tong plastic. Ayan. Kasi nga guys, madagta. Ayoko madagtaan yung aking kamay. Ayan. Hmm. Iba na lang natin. See? Pero yung pagpiprito ko, pag ano ko, hindi ko na kailangan <laughs> i-ano yun. Isama sa vlog. Kasi alam niyo naman, di ba, ang process ng pagluluto ng soup. Ayun lang yun kung paano ko mag-prepare ng isda. Ayan. Kailangan lang natin pagtiyagaan ng ganito. Oo. Ayan. See? Ganyan lang kadali, guys. Hmm. Hmm. Diba? Napakabilis lang na gawain yan.
Mahirap kasi siya tanggalin yung dagta. Kaya lagi akong pag nagluluto ng ganito, lagi ako naka-cover ng aking kamay. Kasi madagta yan eh. Hindi mo na kailangan ano ito ng gusto tanggalin. Yan. Hmm. Diba napakadali? So, alam niyo na kung paano, no? Kaya ginagawa ko, sineseparate ko yan isa-isa para mabilis makuha sa freezer, na, nang hindi ka laging mag-ano dyan ng tubig. Diba?